Hi guys, magandang gabi po. <laughs> Asawa ko. Da-drive yung auto sa garage. So, kararating lang namin. Kaso, pagbaba ko para tignan dito sa garden, ito oh, may nalaglag na kamatis. Kaya halipo kaya't samahan niyo po ako mag-harvest ng kamatis dito sa garden. At saka yung mga ampalaya. Yung ampalaya ko, harvest ko na rin. Kasi, maliliit pala tong ampalaya. Ito, pabilog. So, harvest muna tayo. Ayan, ang dami po niyang bunga. 9 o'clock ng gabi. Anong oras na ba? <laughs> Tinga. Oh, yun. 9 o'clock, 9:04. Ayan, oh. So, marami po siyang bunga. So, harvest ko na rin siya. Ayan. Kaya lang, paano? Paano mag-harvest habang nagvi-video? Ayan, oh, yung mga kamatis. Oh, pati itong mga grapes, kunin ko na rin. Ayaw ng ano eh, hindi kinakain ng tawag neto ng ibon. So, kunin ko na rin. Ayan. Oo. Hinog na hinog na sila. Oh. Sayang naman kung malaglag lang. Ayan, oh. Cherry tomato. So, harvest ko na rin. Sayang kung malaglag ya. Hindi ko siya ayan, oh, ang daming bunga ng ano. Tawag na ito. Itong ampalaya. Ayan, oh. So, kailangan ko na rin siyang harvest. Ito, mahirap mag-harvest na nagbi-video. Tapos, isang ano lang ginagamit. <laughs> Isang kamay. Ganito ko na lang siya. Hindi eh. Oh, ayan. Pwede pala. Oh, ayan. Ito pa. Oh. Ito, meron pa. Oh, ayan. So, may pang ano na ako. Panghalo sa tawag nito, pinakbet. Bukas ang pipinakbet ako. Ayan, oh. So, hinog na hinog na siya.
Di ba? Oh, nalaglag na. So, oh, meron pa. Meron pa. Hindi ko nakita. Ay, marami palang bunga sa may, ano, oh. May likod. Ayun, oh. Oh, di ba? Oh. Ang ganda ng garden. Ang daming bulaklak. So, dito tayo. Ayan, oh. Yun ang sabi nila, pag may tinanim, may ma-harvest. Oh, yun, oh. Dami palang bunga. Oh! Oh, yan, oh, di ba? Oh, ang dami palang bunga. Isang ano lang to, ay dalawang ano, dalawang puno. Oh, yan. Pwede na ba to? Maliit pa. Ito, maliit pa. So, harvest ko na to. Kasi ayaw, hindi kinakain ng tawag nito. Ng tawag nito, ng ibon. Tinikman ko, ayan, ang dami nila. Tinikman ko kanina, matamis pala. So, stop ko munang mag-video. Mag-harvest muna ako. Kannst du bitte das machen? Siya ang pag-videohin ko. Ah, mach mal. So, ayan. Ito yung na-harvest ko. O, di ba? Ang dami. Marami pa sa taas. Hindi ko lang siya abot. Ay, mga yan, oh. Hindi kita eh, kasi medyo madilim na, padilim na. Oh, di ba? So, ayan lamang po. At maraming salamat. Mag-ingat po tayo. And please, don't forget to like and subscribe my channel. O, di ba? Ang ganda.